Nay, magandang araw po. Saan po kayo papunta? Sultan po. Papa.
Ako po, si Virgilio Nugas Jr., 37 years old. Taga rito po sa Tondo, temporary housing. Grade 4 lang po, natapos ko po. Yung umidad po ako ng 18 yun, nagtrabaho lang po ako ng boy yun dati. Boy sa mga ano ng chichiryasan, yung sa mga pagkain na chichirya. Di-display ng mga pagkain na chichirya, kagaya ng mga biskwit, yung mga Lucky Me, tinapay. Sweldo po isang buwan yun po, mga 1,000 pa yun, mura pa yun eh.
Tama lang kumita ng kahit mga 200, 150, isang araw lang po. Puyat lang kailangan. Pero may tiyaga lang din ba? Kabili lang ng pagkain namin. Ayaw po namin ng magulong buhay, saka gumawa ng masama. Kahit maghirap lang po kami, kahit kumita lang po kami kahit magkano pera. Talaga <laughs> 50 pesos. 50 pesos. <laughs> Pinakamababa. Walang-wala na yun. 50 pesos. Kahit 100 lang po, kumikita na naman namin, pinamababa yun. Magdamag. Galing po ako sa lola ko. Ngayon po, pauwi na po ako dito sa magulang ko. Wala po ang pamasahe. Nakasakay lang po ako sa 10-wheeler. Ngayon po yung driver, pinandar niya na medyo mabilis yung truck ba. Tapos biglang niliko niya. Ayun, nahagi po ako yung likuran ko. Napadapa po ako. Yun po, natama yung likuran ko. Hanggang sa naipit. Ngayon po, sumigaw po sa may ano ng driver. Na para niya, huli na, tumama na yung likuran ko. Naipit na, yun, nandito na ano, bali. Doon po, tumakbo na po yung sasakyan ng truck. Masakit po na ano, hindi na po makagalaw sarili ko pagtayo. Yung dito ko po sa hita ko, masakit na. Nakatingala po sa langit. Ama, tulungan mo po ako, Ama. Nagalit mo, na-aksidente na po ako, hindi makatayo. Ayun, may mga tao na kakilala ko dyan sa dulo. Nakita sa akin, sinilip po ako. Ayun, tumawag sa magulang ko. Inuwi muna po ako rito. Kinabukasan, dinala po ako doon sa may gat. Pero mailang araw po muna eh. Kasi yung sa ano po, kulang po sa ano ng ano, kailangan daw ng mga papeles bago raw maano ba pag-opera. Yung doktor po, nakausap po ng nanay ko. Sabi po sa amin, sa Tondo po kayo pumunta.
Na-admit po si kuya sa Tondo.
Oo.
Saan po siya unang saan yung po una siyang dinala na hindi siya tinanggap?
Sagat.
Sagat?
Oo, kaya wala daw silang, ay balik na daw ito. Na-opera yan siya. Mga may ata isang linggo.
Oh.
Kaya natagalan din kami doon sa emergency sa daming pila.
Eh, nung umiiyak na siya sa ano, sabi ko, "Ba't pwede bang unahin mo muna ang anak ko, hindi na daw niya kayang ano." Sabi, sige tay, ipasok natin doon sa X-ray. Yung pinasok namin doon sa X-ray siya. 5 beses yan siya na X-ray. Pinag-aaralan yung ano niya, kaya di man niya siya makatayo. Di rin siya makahiga. Lagi nakaganon, kaya dito ang diferensya. Dito, sira ito. Kaya dito ata siya nabundol.
Basta yung pagka ano sa akin, pinano lang po ang pampatulog eh. Yung mga doktor lang po ang pera sa akin yun. Parang hindi ko matanggap-tanggap sa sarili ko na ganito po ako eh. Na pag naglakad po ako, yung ito lang nagagalaw ko. Ito, nahirap pa ako rito. Para pong ano, pakiramdam ko, apektado sa utak ko. Kaya yung ginagawa ko, lagi lang po nakaupo, nakahiga.
Ilang oras niyo po nilalakad mula sa bahay niyo hanggang sa ospital?
2 oras.
Ah, papunta lang po yun. Tapos another 2 oras pagpabalik.
Kasi hindi naman mabilis ang lakad ko. Masakit ang tuhod ko eh.
Ah. Ilang taon na po kayo?
72.
Si kuya po?
39.
39.
Ang iniisip ko po yung ano eh, gusto ko po sana yung magaling pa ba tong, mabalik ba yung dati ko pang sigla na yung kung ano yung galaw pa ako rito, ganun din dito sa kabila. Na mapagtrabaho ng maayos.
Bakit kailangan niyo maglakad?
Wala ko kasi pera pamasahe. Kung mamasahe naman, ibili na lang ng pagkain kung pamasahe. Minsan nga, walang makain. Hindi lang ako mainit tubig para lang mainitan ang tiyan ko habang naglalakad.
Sobrang pagtitiis niyo sa buhay, no? Hirap ang buhay. Gaano kahirap po? Mahirap.
Wala po tayong magawa. Kung ito ang naging kapalaran, ang Diyos lang ang nakakaalam. Diba? Pero hindi naman masabi hindi kami nagsusumikap. Meron nga kami tindahan, wala nang laman kay na sige akong lakad dito sa pag-asikaso ng pasyente. Tapos wala nang nakasikaso sa tindahan. O ako lakad ng mamalimos ng gamot. Ganon, pagkain, nanghihingi ako. Pumunta kami kahapon doon sa PCSO, hindi kami PCSO dito sa amin malapit. Kailangan namin hintayin yung manager. Wala man nagbigay, wala rin kami napala. Puro pagod lang.
Tama lang po kami mga pagsaing ng bigas. Ulam na lang po namin, asin. Kahit na hirap kami sa buhay, hindi ko naisipan gumawa ng masama.
Bahala na si Lord, sila na nakakaalam sa amin. Kailan kami magtiis na ganito. Kung may umpisa kasi sir, may hangganan, di ba? Bahala na si Lord. Ganun lang. Ako hindi naman ako nagrereklamo, naghihirap kami. Pero ang pangarap ko lang na wag naman lahat kami may sakit kasi sino pa man ang magpunta sa pagamutan. Ganun lang ang pangarap ko.
Pero ngayon, sino-sino may sakit?
Eh, ako may sakit, mayroon din siya. Pero kaya ko pa naman.
Ano sakit nyo?
Ito nga, yung eczema. Yan. Eczema, tapos ubo. Pero tinitiis ko yan, nakakayanan ko pa naman lumakad. Asawa ko naman, high blood, pag inatake, isa rin na sinisilbihan kahit di naman makatayo na rin.
Ano ba yan? Ganun na ang ano nyo?
Ako ang kumikilos kahit mahirap na hirap ako. Ganun ang ayos. Pag sinabi, bili ka doon losartan, wala man tayong pera.
Oh,
Ano ibibili ko?
oo.
Ngayon, pag may araw na pwedeng manghingi sa barangay, manghingi ako.
Oo.
Mayroon din panahon wala.
Ba't ka naiiyak, Nay?
Natuwa ako, ma'am, sa
<chuckles> Bakit po?
kasi hindi naman namin akalain mayroon kaming makain ngayon. Kasi doon sa bahay, wala pa rin. Lakad nga lang na. Ako, naglakad pa nauna ako dito paglakad kasi pipila sana ako sa derma.
Mm.
Eh, kailangan pa yung senior ID. Ngayon, yung senior ID ko, iniwan ko sa barangay kaya naghirap ako niyan.
Hmm.
Wala man kaming ganyan. Kinuha yung ID ko doon sa barangay para dyan sa wheelchair na yan.
Sa sa barangay 'yan. Tapos tinutulak niyo lang po 'yan mula doon
Doon sa bahay, papunta dito.
3 linggo mong ginagawa 'yun?
Po.
Hindi ka na talaga nakakatayo, kuya?
Patay, pero
'Di mo na kayang maglakad?
tagal. Saglitan lang. Hating gabi. Hindi ako pinapatulog nitong sugat ko eh. Makirot. Nakakangiti pa rin po ako dahil kahit paano, ito po, nabuhay pa po sa mundo, may awa pong Diyos Ama. Gusto ko pang mabuhay.
Bakit? Hindi pa kayo sawa sa hirap?
Kailangan tanggapin, ganun po yun.
Nasanayan na rin po namin na gano'n na kung ano yung hirap namin, gano'n na lang po. At least nabubuhay kami sa mundo. Yun po, masaya na po ako.
Salamat ng marami sa Panginoon, lalo na sa inyo tumutulong sa amin. Sana marami pa kayong matulungan katulad sa amin mga mahirap.
Sobrang saya talaga. Hindi namin akalain to. Ako, simula namin dito nagpagamot. Walang-wala kahit piso. Ang sabi ko, sabi ng asawa, wag mo na yan ipadoktor, anong gagastusin mo? Huwag kasi sayang ang buhay. Malay mo, tinulak ko siya ng wheelchair. Mayroon na sa salubong, mag-aabot 20. Nanay, bili mo pagkain ninyong dalawa. Mayroon naman dalawang 20 na coins. Nay, nag-almusal na kayo? Sabi ko, uminom lang kami tubig mainit. Oh, bili ka ng makain.
Ganyan. Hanggang pagdating sa hospital, marami nagugulat. Wala si nanay nagtulak tuloy sa bata pa. Eh wala naman iba magtutulak sa kanya, ako lang.
Eh, bakit kayo asawa niyo nasaan, naghanap ng trabaho?
Hindi po, nakahiga din siya kasi sinumpong ng high blood. Ako na lang nagpursige magtulak sa kanya doon sa wheelchair.
Buti malakas pa yung katawan niyo.
Eh, hinihiling ko sa Panginoon, Lord, bigyan mo naman ako malakas na katawan kasi walang ibang maasahan para sa ganitong gawain. Sabi ko, huwag mo akong pabayaan, Ama, para sa pamilya ko kasi wala naman ibang maasahan. Ang ibang mga kapatid nila, wala rin. Kami lang talaga nagsusumikap. Kaya, salamat, Ama, itong grasya na aming nakamit ngayon.
Hindi po ako sumusuko. Inisip ko po kasi may Diyos Ama na nagmamahal sa akin. Kumbaga ano lang po sa akin ba 'to, balang araw na makamit ko rin ba yung pangarap na makapaglakad ako ng maayos ulit.